Paghahanda para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nagsimula na. Pangulong Marcos, ibinilin na pagbigyan ng lahat ng gustong manood ng kanyang SONA sa Batasang Pambansa. Ang mga paghahanda para sa SONA, alamin natin sa report ni Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Puspusan na ang paghahanda rito sa Kamara para sa nalalapit na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa July twenty-two. Dito sa loob ng plenary hall, tulong-tulong ang mga kawani sa paglalagay ng higanteng watawat ng Pilipinas. Bagong linis ito bilang paghanda sa okasyon. Sa mga hallway naman, patapos na rin ang pagpipintura at paglalagay ng tiles. Para mas malamig, mayroon ding mga air conditioner unit na inilagay. Si House Secretary General Reginald Velasco nag-ikot na rin sa Batasan Complex para matiyak ang maayos na sistema ng kanilang preparasyon. Sabi ni Velasco, naipamahagi na nila ang mga imbitasyon para sa SONA. Nasa dalawang libo raw ang inaasang panauhin dito. Kumpara noong mga nagdaang taon, ngayong twenty twenty-four marami ang gustong dumalo. May bilin naman ang presidente ukol sa mga nais makilahok sa pagtitipon.
I had a chit-chat with the president yesterday, and I said there, there are a lot of people who would like to attend the this SONA, this July twenty-second, and he said to me, accommodate all of them. We have received a lot of uh, interest, no, from all sectors, uh, government, private, N G Os, to attend the SONA. So we will try our best to accommodate all of them.
Bagamat kumalas na sa gabinete, imbitado pa rin sa SONA si Vice President Sara Duterte. Pero may abiso na kaya siya kung siya'y dadalo?
Hindi ko pa alam, I'll have to check that. But these are traditional uh, invitees, no? All the heads of the constitutional commissions, all uh, cabinet officials, uh, well, including the vice president.
Ayon naman sa Quezon City Police District, ukol sa usaping pangseguridad, nasa anim na libong pulis ang kanilang ide-deploy sa SONA, bukod pa sa karagdagang augmentation at force multiplier.
Ang amin naman security plan ay mag-a-adjust lang dun sa tinatawag nating uh, security environment. Sa ngayon, wala tayong uh, namomonitor na seryosong banta sa gaganapin SONA ng Pangulo, but nevertheless, hindi tayo nagpapabaya and we do not let our guards down.
Kasabay ng SONA, inaabangan na rin ang pagbabalik sesyon ng Kongreso kung saan inaasahang lubos pang matatalakay ang mahalagang usapin ngayon. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.